Ayan guys, nagkalat na naman ng gamit natin, oh. Ayan. Ito, Kia Rio. Ayan, ang issue nito guys, Kia Rio is easy. Aircon. Bago yung compressor pero hindi daw malamig sabi nung may-ari. So yan, pinagbabaklas ko na, ayan. Para madali, binaklas ko na rin yung bumper eh. Dalawang tornilyo lang naman yan eh. Kaya ito guys, so ito, pakita natin yung binaklas natin. Yung condenser niya guys, yan, binaklas ko. So napakaitim niyan, yan. So nung pinalitan yung compressor, hindi sila nag-flashing. Malamang hindi. Tapos makikita nyo to, ito yung binaklas natin. Bago yan, oh. Tingnan nyo guys, bago yan. Oh, kitang-kita nyo naman yung kabaguhan niyan, oh. Ayan, bago yan. So ito, sira na ito. Dahil nung kinagyan ko ng gauge, nag-vacuum ako, then nilagyan ko ulit, wala na. Mataas ng kanyang palo. Kahit na i-rev mo, hindi ni siya pumapalo ng ano, yung low pressure niya, wala na, mataas na. So ito, hindi rin nila pinalitan to. Yung compressor lang talaga. Literal talaga na compressor yan. So filter dryer niya, hindi rin napalitan yan, no? Itim na, di ba? So ito yung kanyang takip, napakaitim na. So meaning, linggo lang yan guys, wala na yan. Or minsan pag hindi ka nagpa-flashing tapos nagpalit ka ng ganito, araw lang yan. At hindi pa nang init ngayon. So yan yung issue niyan. Ito yung mga naalala ko sa Saudi nung nandun pa ako. Alas 3 na ng madaling araw, gumagawa pa ako sa bahay ng mga ganito. Aircon, baklas dashboard, malimit sa mga madalas sa mga Kia at Hyundai yan. Nagpapalit ako ng evaporator. Madalas yung leak niyan. So, yan lang gagawin natin. Palitan ulit natin ng compressor, expansion valve, yung condenser, original yan. So, linis, i-flush lang natin. Saka yung, yan, flush natin yon. Tanggalin natin lahat ng dumi from evaporator. Pa-flush natin yan. Then yung expansion valve saka filter dryer na lang papalitan natin sa compressor. So, yan. Okay na yan. Sana okay na kasi nagpalit nga ng compressor, gumastos. Magkano ang compressor na yan? Siguro nasa Korea yan eh. Made in Korea yan, hindi yan original na ano talaga, na Kia. Yung mga replacement, Korea din yan.
Eh, Korea yung sasakyan eh. Pero hindi yan yung replacement lang yan, yung compressor na yan. So yun guys, kahit replacement yan, okay yan, dapat. Mapapaabot mo yan ng isang taon or isa't kalahating taon kahit replacement yan. Baka nga umabot ng 2 taon pa yan eh. Or more, yan. More or less ganon. So yan. Kaya dahil napakainit ngayon guys, surrender talaga siya. Wala, kahit sabi nung may-ari, wala, pinapawisan ako sa loob sa init. So yun. Yun ang gagawin natin ngayon dito sa Cartel Auto Works. Ayan. Lahat naman pag kaya natin guys, gagawin natin. Pero pag hindi natin kaya, oh, di tanong tayo sa may mga alam, dun sa mga expert, dun sa mga ganong mahirap na trouble, yung hindi natin alam. Huwag natin pilitin <laughs> yung ulo natin pag hindi kaya. Tanong tayo kasi marami naman tayong tropang magagaling yan. So yan lang guys. Dito, hanggang dito lang muna yung ano to. Yan. Kagaling lang natin sa Muntinlupa kanina. So pagdating natin, meron na naman tayong nakaabang na trabaho. So itong Starex na to, hydrovac ang problema niyan. So yan lang. Okay na yan. Kaabang lahat yan na trabaho.